Guys, dito tayo ngayon sa bilihan ng mga top box. Napakadami dito guys yung nagtitinda ng mga ganitong top box. Dito sa may kahabaan lang mismo ng C6 sa may ano to guys, sa may Taytay Rizal. Ayan, oh. Yung alloy box, yan, nandito yung alloy box nila, less to 100 to 200 hanggang 500 guys. Napakamura dito guys yung bilihan ng mga ganitong top box. May pa-alloy o kaya plastic. Yan. Pinaka nakita ko nga dito guys yung worth 1,500 nila na top box. So yun guys, oh, yung kanilang mga top box dito. Yan, yan pa 1,500 lang yan dito yung kanilang mga top box. Yan guys, makikita natin na iba't ibang ano to ng mga top box yung ating makikita dito. Size, depende sa kailangan nyo ng mga top box na mayroon sila dito. So yun, check natin mamaya yung ano nito, yung presyo ng ibang top box nila. Ayan guys, so ito yung pangalan ng shop na to ay Bas Murang Ali Top Box, motorcycle parts and accessories sa C6 Road, Taytay Rizal lang siya guys. Yun yung makikita dito. At madali lang itong hanapin guys. Pag makikita nyo mismo yung ano na yun, yung tulay na ipaakyat sa papuntang Taguig. Ayan, yun yung pinaka-landmark nyo. Yan guys, so dito talaga yung bilihan ng maraming ano, top box sa Taytay Rizal. Yun, no? Makita natin na napakadami ng mga top box dito na available. Yan, no? Yan guys, so pinalagay natin yung ano, yung pinaka ano nito, yung bracket para ma-install na yung top box na binili natin. So ito ay binigyan tayo dito ng discount, 500 na lang ito siya ngayon, no? Yung bracket na lagayan ng mismong box, top box na pinalagay natin. So dito guys, napakamura lang ng kanilang ano, ng kanilang top box. Isa makabili ka dito ng halagang 1,500. Ayan. Yan, ang dami dito nagpapakabit guys ng mga top box. Dahil ito talaga ang pinakamurang top box dito na aking nakita sa ngayon. Dito sa may C6, sa may mismong Taytay. So Barangay Santa Ana pa rin to guys. Ayan, oh, yung C6 Road. Tapos makikita na natin agad itong bilihan ng mga top box dito sa may kahabaan itong C6 sa may Taytay Rizal guys. So hindi lang sila dito ang nagtitinda guys, may marami rin kabila dito. Kabilaan yung mga nagtitinda dito na ating makikita. So ito kasi yung ano natin, nakita dito na talagang approachable sila. So madali silang kausap pagdating sa discount. Kaya mas nainganyo tayo na magpakabit dito ng top box sa kanila.
Ayan o. Kaya nyo ano mga maya inquire natin sa kay ma'am yung kanilang mga top box dito. Ayan. Shout out. <laughs> Ayan o. Abo. May sticker. Baka kailangan ng sticker. May motor kayo, sir. Ayan. Yan guys, oh, patong lang to yung nilagay natin na nilagay nila na bracket. So yan, ikakasana yung ano dyan, yung top box na ating in-order. Ayan o.
Boss, wag mo na bago sa
Yan. Yan, malalagyan na rin sa wakas yan ng top box. Kasi ginawa ko to guys para protection na rin sa ating gagamitin yung mga nilalagay natin na gamit sa pagbablog na hindi mabasa guys.
Aeroplane lang siya.
Ayan o, ang daming top box dito. Pinakamura nila dito yung 1,500 na top box.
Mga tao ko na naman Doon na
Ayan yung lagayan, no? Yan.
Mga tao ba na wala wala di ba wala.
Yan talaga mabili dito guys yung mga top box nila. Dahil napakamura lang yung mga top box nila guys.
Okay.
Dito ngayon tayo sa ano, bus sa bracket ng mga bilihan ng mga murang top box. Si Ma'am Parida ay mag-assist sa atin ng mga kanilang mga presyo ng kanilang top box. Ma'am, iyan natin yung pinaka bestseller nyo dito ng mga top box.
Pinaka-bestseller talaga namin, dalawa yung ano siya item.
Ito.
Ito ang murang alloy namin, 29 lang.
Ah, ito, 29 alloy na to.
29 lang yan.
Oo.
Tapos kasunod niya, itong mga ano, mga sec.
Ah, ito.
Yung mga sec namin, oh, 38 lang.
Mga sec. Ah, 3,800 ito mga sec. Alloy na rin to, ma'am, ano?
Oh, mga alloy na yan. Pero pinakasagad talaga niyan, 37.
3,700, pinakasagad na. Ayun, oh, mas murang alloy na top box guys ito.
Oo. Tapos
Panalong panalo. Ilang liters to ma'am yung sec natin?
45 liters.
45 liters to, oh, yung ganito guys, oh. Yan.
Click.
And then, so dito guys, oh, sa mga sec nila, 45 liters yan.
Kuha na sa bracket, GTR.
Iba't ibang kulay yan.
GTR, monorack.
May maroon, may red, may black, may white na mga klase na mga top box na meron dito guys na inyong mabibili.
GTR.
And you know, so 1.8, ay 3,000 ano nga ito ma'am?
38 po. Sagad niya, 37.
3.8, 3.7. Then ma'am, sa sunod ng mga ano nyo, mga top box na available.
Mga iba naman, itong mga ganito, kasi mga bagong design to eh.
Okay.
Kaya medyo may pagka ano talaga siya ng price. Ito, 4,2, pwede siya ng ano, 4,000 or 4,1.
4,200. Ayun, oh.
Wala dun yung pag-click.
Wala sa bahay.
4,200, oh. Mga ganyan guys, sa top box, ganyan, oh.
Oh, meron. Oh, ito. Same lang to.
Ito.
Ito yung oh.
Sec din to guys, sec din to.
Sa mga bagong reload naman, ito yung pinakamabenta sa amin. Itong black na to.
Ah, ito pinakamabenta.
Oh.
Yun, panalo. Ilang liters to ma'am, yung ganito?
45 din.
45 liters, yun, sec.
Oo.
Yan. Marami guys kayong magpapipilian dito ng mga top box nila.
Tapos sa mga Neura naman, 4.8 hanggang ano, 4.7.
47. Saan po yung mga ano nila ma'am? Yung 48 at saka 47 na top box. Maliban.
4.7. Mga 4.7 talaga namin. Ito sila, oh.
Ito.
Neura.
Ah, ito, Neura. Ito pala, Neura. Yan.
Neura talaga, ma, kasi, oh, 45 liters.
45 liters din to, no?
Maganda kasi po yung ano niya, eh.
Yun, panalo yung mga laman, no? Ito. You know, may zipper.
May zipper, yung stopper niya, bakal na siya.
Ayun, may bakal na rin.
Oo.
Tapos ganito.
Tapos, oh,
Mayroon na rin, ano, yan, bracket.
maganda talaga pa yung ano yan, may sabitan na talaga siya ng,
Ayun, may sabitan na rin guys, oh. Yan, yung kanilang ano, sabitan, yung mga box nila.
kaya,
Panalo dito. And then,
sa mga anti-scratch naman, pinakamura namin ito, hybrid.
ito, hybrid.
Oo.
Yung hybrid na box.
3.8 lang yan.
3,800, alloy na rin po to.
Alloy na po yan.
Yun.
Tapos kasunod ito, 4.2.
4,200, 4,200. And then,
4.2. Tapos yung mga katabi niya, 3.8 na yan, hanggang 3.7.
oh, 3,700. So, puro yan, alloy yan dito ma'am, no? Sa side na to.
Alloy po yan lahat.
Ano. And then sa, doon sa side na yun, puro ano na yun, mga plastic o ano, na top box.
Pinakamura namin sa hard plastic ito.
Ito, yung napili ko.
1.5.
Yan, ito pala kaya natin eh. Yan, 1.5, oh, yan.
<laughs> 1.5 daw.
Ito yung ipapakabit natin.
Pero matibay naman po yan.
So, pang ano lang, ilagay lang tayo sa ating ano, pagkabiyahe.
Kasunod naman yan, double lock yung isa.
Double lock. Ito yung double lock, ano?
Pinakamura namin sa double lock ito.
Saan po? So, may double lock sila dito na available. Ito.
Ito ang pinakamura.
Ayan, double lock nila.
Ito binuksan natin.
Tignan natin, no?
Pinakamura na double lock.
Yan, oh. Sige po. Mayroon pa rin siyang ano, leather na po ang ano ito, may leather na kasama.
May leather yan.
Ito yun, di ba? Tapos kumpleto na rin to guys, oh.
Ito, 2.2 lang, bakal na yung plate nito.
Ayan, 2,200, bakal na yung plate.
With backrest na din yan. Oo.
Manalo na yan guys, na ano, sigurado na at least mas mura-mura lang.
Oo.
Sa iba magkano yun, nasa 3 plus ano, mga ano,
Sa iba po talaga, mga ano nila, 3.5, 525.
3.5, 2.5. So yun, yun, double lock.
Sa amin, nakalist talaga yan.
So, ilang liters din po ito ma'am, yung 45 liters din yan guys, yung kanilang ano, top box.
45.
And then, ito, iba't ibang design yan, iba't ibang kulay.
Iba-ibang kulay. Tapos,
So, mamimili na lang kayo guys sa available nila ng mga top box dito na available dito sa may bash. Ayan o.
Ito may red naman kung gusto niyo ng red.
2,000 lang yan.
Ito 2,000 lang tong red guys, oh.
2,000 lang to, nabakal pa yung plate nito.
Bakal din yung plate niyan.
Kung gusto niyo naman na mura na bakal yung plate, ito na.
Ayan, oh. Yan, 2,000, oh.
Bakal.
Bakal na yan, oh. Lalo.
2,000 lang.
Yan, sa mga gusto ng ganyan na top box na mura lang, dito lang makikita natin sa Bash. Yan sa taas ma'am, ganun din yung mga price niyan, yung mga ano,
Sa taas kasi may halong-halo ito. Ito maliliit na to.
alloy.
Yung size liit. Tapos yung smoke, 4,000.
Oh, 4,000.
Sa mga 35, 4,500. At saka sagad na talaga 4,300.
4,500.
Tapos yan,
4,300 pinakamababa sa mga ganyan.
oo.
Ayun.
Tapos yan sa mga iba, 3,300, 2,500.
2,500.
Oo.
So ano rin yan, mga hard plastic siya.
Mga hard plastic. Oo.
Ayun. So marami talagang dumarating dito at nag-inquire ng mga top box nila. So lalo paghapon, yun, dumating na yung ating top box, oh. Ayan, sa wakas. Kasi wala kanina, walang supply. So yun ang ating top box in order dito sa ano, yan, oh. Dinala nito di yung ating masipag na magkakabit ng ating top box. Ayan, oh. Ayan, ito yung ano, top box natin na ikakabit ito, no? Yan, bagong-bago pa. Yan.
Lalabas lahat ang lahat.
Panalo. Yan, tingnan nyo naman guys, oh. Kompleto yan. Ayan yung ano niya, kakabit doon. So yan, 45 liters din yan. Tapos may susi na rin siya, oh. Ayan, susi. Yan, tapos yung leather case, yan, yan. Sama na yan dyan. So 45 liters yan. Yan, kinakabit na yung brace, yun, oh, brace ng top box natin. Kailangan nakalapat siya mismo para pantay yung pagkadikit ng top box. Ayan, oh. Kaya ka-eksperto yung nagkakabit dito ng top box. Ano pangalan niyo, sir?
Ha?
<laughs> Ano pangalan niyo?
Wait.
Sino po?
Wait.
Mohid. Ayan, si Sir Mohid yung ating ano, tagakabit. Salamat, sir, ah. <laughs> Ayan, kabit na yung ating top box, oh. Ayan, panalo na to. Naikabit na sa wakas. Ayan guys, panalo, naikabit na yung ating top box. Ayan guys, yung ating update dito sa bilihan ng mga top box dito sa may C6, sa may Taytay Rizal. So sa mga gusto pumunta, malapit lang yan sila dito guys sa may ano, mismong ano guys, oh, yung Laguna Lake. Makikita natin sila agad dito sa may kahabaan ng C6 Road, Santa Ana, Taytay Rizal. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, nakapag Follow sa ating FB page at YouTube channels. Pakiclick lang yung notification button pag sa YouTube, subscribe para lagi kayo ma-update sa ating mga latest video uploads at sa ating FB page. Pakipollow lang siya para ma-notify din kayo kung may mga bagong latest upload tayo doon. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Peace out muna guys.